Guys, hi, mga madlang people, magandang gabi sa inyong lahat. Oh, ayan ang tatay ko, 94 years old na. Tingnan niyo guys, mayroon siyang bagong anak. <laughs> Anong pangalan niyan, Tay? Tay, anong pangalan niyan, Tay?
Ako?
Hindi, yung baby mo.
Ha?
Yung baby mo, yung baby.
Isyat.
<laughs> Isyat daw. <laughs> Isyat ang pangalan niya. Agoy, Diyos ko, Isyat ang pangalan ng baby niya. Tingnan niyo guys. <laughs> Grabe.
Yung apelyido.
Ha?
Yung apelyido, Kampal.
<laughs>
Isyat Ampal.
Day, saan mo, kaninong anak yan? Sino asawa mo? Bakit may baby ka? Ha? Asa man nadapitan mo nakuha ng imong anak? Tay, asa magikan imong anak?
Ha?
Asa nagikan?
Asa ba puyo?
<laughs> Asa man nagikan imong anak ba?
Hindi ko karinig.
<laughs> Okay, Diyos ko. Patawad, Diyos Panginoon. Sabi ng tatay ko, hindi daw niya marinig yung kanyang aking sinasabi. Sabi ko, saan niya nakuha yung kanyang baby? Bakit nagkaroon siya ng baby? Sino asawa niya? Ay, Diyos ko. Ganyan, guys. Kasi, alam niyo, sa 94 years old na tao, bihira na lang yan ganun. Ano? Ayun, oh. Yung yapos-yapos niya yung binigay ko sa kanyang teddy bear. Nakakatuwa. Imagine, nag-imagine na siya, mayroon siya kasama sa buhay. Ganun lang ang buhay, guys. Minsan, natutuwa tayo kapag may naalala tayong mga nakaraan tulad niya, no? Tingnan niyo yung tatay ko, 94 years old na. Binigyan ko siya ng laruan na teddy bear. Yan, hawak-hawak niya habang natutulog siya, oh. Look. Ayan, ha? Ayan. Nakakatuwa. Okay lang yan. Sa'yo na yan, tay. Bigay ko na yan sa'yo. Para mayroon kang yapos-yaposin. Kasing laki mo naman yung teddy bear na yan, eh. Oh. Oh. Ang laki ng mata. May ubo yan, guys. May ubo pa yung tatay ko. Oh. Kaya, yan. Okay lang yan. Hi, good evening. Please subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Paki-like, share, and subscribe, mga madlang people. Bye-bye and good night sa lahat.